Yata yan, oh. Ay, oo nga. Oh, guys, oh. Ito po guys, yung naabot ng buhatan ng... Bah! May paltik pa nga. Kulay blue yung paltik, oh. Ayan guys, at magandang tanghali po. Meron po kami nakita ngayon dito na kulay orange na ano. Hindi po na yung maano kung kawayan po ba ito. Ang haba po, ayun. Parang sa bangka po ito na nasira. Yun, ito yata po yung mga nalubog ng nakaraan. Ayan guys, oh. Ayan po lahat sila, oh. Ano kaya ito? Ayan guys, ang ating mga tropa nag-abang po eh. Kawayan. Kawayan. Ay, ito maganda sa palangoy ito guys ng ano, ng parang pamiwasan natin ito. Ito, kulay orange oh. Ano ito? Ah, guys, lahat sila oh. Pangmotoran.
Buha saglit at ikarga natin, oh.
Oo. Karga oh. Oh guys, oh, kulay orange po na ano. Kawayan. Ayan guys, oh, kulay orange guys na ano. Ay, go. Kulay. Pinabayaan na. Paltik ata yan oh. Ay, oo nga. Oh guys, oh. Ito po guys yung naabot ng buhatan ng... Bah! May paltik pa nga. Kulay blue yung paltik oh. Ayan guys, oh.
O dali, at sa gabi na tayo.
Natali mo na pati yan.
Dito na tali, oh.
Kulay orange guys, oh.
Dito na tali.
Hindi kaya yan sa... Ito. Ayan guys, orange guys. Palangoy po to guys ng pamiwasan. Ay, nabali. Ayan guys, dadalhin po namin.
Doon sa palangoy, sa palangoy, sa palangoy.
Oh, doon kayo, doon, oh. Lubid, lubid. Yung mga ating mga talin doon, oh. Ang laki ng palangoy. Kulay orange.
Paltik ito ng ano?
Oh, kulay blue ano? Parang King Mark ano? Ayan guys. Ayan guys, tatalian po guys yung ano, yung palangoy. At yan po idadalhin po namin sa Dinahican. Ang laki. Apat na malaking bangka nga ito. Apat na buhol. At tinatalian po guys ni ano Darwin sa kami Kamala. Hilahin po namin. Ano ba yung bagay? Palangoy ng bangka. May paltik pa guys ng ano.
Baka mabulbo tayo, baka.
Malubog yan.
Isa, dalawa. Oh, isa, dalawa.
Kaya guys, at iangat po namin guys dito sa bangka. Masilyada yo. Parang yan. Ala. Kawawa naman guys, nabutan guys ng bagyo na ito nakaraan. Palangoy. Malaking bangka ito guys, malaking bangka. Tatlo, bali apat na palangoy yan. Okay. Haba guys na bangka yo. Nabali. Kawawa naman guys nabot na ito. Daming tao mga tropa natin eh.
Isa, dalawa.
Ah, laking Laking bangka ito, oh.
Ila pa, ila pa.
Laki ng paltik, bali pa rin.
Isa, dalawa. Pa, wala na.
Wala na, wala na.
Isa, isa, dalawa.
Oh. Sus. Oh, sa lapad po ng bangka namin, ang haba, oh, sobra pa. Oh, guys, malaking bangka ito. Awa naman, ay. Yun lang guys, maraming po salamat. Sana po ay nakaligtas po mga idol yung sakay po ng mga bangkang may-ari po ng paltik na ito. Ano guys, ang haba po. Oh. Malaki talaga ito guys na pamiwasan. Oh. Orange guys na palangoy.
Muna dyan. Oh, yan, yan.
Tatanggalin po guys eh, yun yung ano, mga palangoy para po mapakinabangan. Oh. Pagkakaalam po namin guys, ito yung malaki talaga ito pamiwasan to. Bali. Bali po dito sa bandang unahan dito. Bandang unahan dito na bali. Gagamitin lang po guys sa palangoy ng trolley dito sa aming service. Sana guys ay ligtas po yung mga sakay po dito sa bangka. Sana ligtas po talaga sila. Haba. Paltik na lang ang nakuha namin mga idol.
Wala pa pala.
Wala pang kalumot-lumot pati oh. Orange po guys yung ano. Orange guys yung palangoy saka blue. Blue ang paltik siguro nito. At yung pakako po yung kulay blue yun. At yun guys, at ito lang po at maraming po salamat.